Hindi po tayo pinalad guys sa pagpunta dun sa ano, Barada.
Hindi po tayo masaya.
Kasi wala pong ano, wala pong laman. Guys, welcome to my channel, Marit Mix Videos. Guys, pupunta.
Ito nga pala ang paminta sa ano, ito nga pala ang paminta sa Bahrain.
Oh, ito daw ang paminta sa Bahrain.
Paminta. Ay, ay! Ano ba yan?
Oh.
Ay!
Ba't mo hinahawakan?
Ay, bakit ano? Bakit ang lagkit?
Ay, syempre dates yan. Ay, ano yan? Anahaw yan. Anahaw ata yan eh.
Paminta yan, oh.
Hindi yan paminta? Alam ito, ito daw paminta. So, pupunta ta- So, pupunta po tayo ngayon ng Barada.
Daming paminta.
At bibili ng ng pagkain. Ito yung nawawalang Pilipina dito sa Bahrain. Kung ano-anong kinakalikot.
Ay, kasi ang lagkit ng kamay ko, ano?
O, nagsasalita pa siya ng masama. Ano ba to?
I can tell Lord the
Oh. So, magpupunta tayo ng Barada, guys. Dito ang tinatawag nilang Barada Cold Store. Say hi to my vlog. Hey! Say hi to my <laughs> vlog. Say hi to my vlog. Yo, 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 yo.
Uh, umbrella,
Mukhang masarap.
towel, Bombay.
Pinya. Kerala ka ng Kerala. What's that Kerala, Kerala?
India, Bombay.
Oh, this grape is so much big.
Ang lalaki.
Tingin?
Hmm.
Oh, laki nga.
Saka ayoko na malambot.
Ano yung gusto mo matigas?
Siyempre.
Anong tawag dyan?
Matigas.
Matigas? Uy, ang laki ng watermelon. Saka melon.
Magkano kaya ito isang to?
Mahal eh.
Ha?
I don't know.
Sa tingin mo lang.
I don't know at all.
Pwede ba tabi kami nito?
Hindi. Alam mong hindi hugas?
YouTuber?
Oh, yes.
Oh, this is, this is watermelon.
Because all the rainy, it come.
Ay, ang lalaki.
Huh?
Tapos ang lalaki pa ng mangga.
She buy for you. Yes, really?
Wow, apple.
Sayuti,
Because uh, this is vlogger.
And this is watermelon.
Sagi, Egglok,
And this.
Vlogger.
Egglok.
Oh, what is, what do you call this one?
May ano masarap ito o ito?
Eh?
Peach.
How much per kilo here?
This one five hundred
Oh, and then is the orange.
five hundred each?
kilo.
What do you call these fruits?
This is the plums.
Plums. I say plums.
What the color inside?
So, oh,
Red.
Red.
grapes.
I don't like.
Yeah.
Red. I don't like.
And this one is the girl's big
I like uh,
Yellow.
one.
yellow.
Yellow no.
Kiwi.
Mm.
Yellow this one. Come on.
Wow. Oh, may bayabas din pala.
Can I taste?
And this is atis.
Can I taste first?
Wow.
But how, how much kilo?
Yes.
five hundred.
five hundred again?
Ay, ang ganda. Oh, and this is the little banana.
Oh, banana. Sagi.
Oh, saging! You're right, you're right.
Saging! Ah!
Saging. That's saging.
Saging. Saging banana to.
Oh, may may sampalok pa sila.
Egglok.
Oh, gosh.
Egglok.
But,
Egglok.
Oh, yeah, itlog, itlog.
itlog.
Egglok.
Oh, may kalabasa.
Itlog.
Egglok.
Oh, this one is this, this is cabbage.
Kalabasa.
Kalabasa.
Tarong.
Karabasa. Karong.
Oh, ito pala yung cabbage.
Sibuyas.
Sibuyas.
Oh, may kamuti pa, guys.
Kamuti.
Iti.
Ito.
Oh, ang lalaki ng ano nila, pumpkin, guys.
Kamatis.
Tamati.
Yes.
Yeah, kamatis.
Bayade.
Ito.
Ba. Eh, Luya.
Luya.
<laughs> Baba.
<laughs> Ito.
Baba.
Bawang.
Yeah.
Oh, ayun nga guys, naglalakad na ang ano, ang naghahanap ng boyfriend. Wala naman siyang nahanapan daw. So, we're going home na guys.
We're going home. We're going home.
Naglakad-lakad lang, naghanap-hanap ng ano. Para man naman ma-relax yung mga utak kasi na lang, lagi na lang trabaho, trabaho.
Yan, mga kuya, kuya.
Tapos puyat-puyat. Ganon. And ganon.
Nakakasawa.
So, nakakasawa din. Pati pagmumukha nitong sinusundan ko, nakakasawa din. Hindi ko alam kung bakit. So,
Sana makita ko pa yung SIM card ko.
so magkita daw.
SIM card kong nagkakalaman na.
So, ayun nga guys, wala tayong nakitang bilhin doon. So, click tayo dito. So, where is it?
So, where is it? My order?
How much my credit?
And
No! I pay you.
you pay him? You pay him? You pay him? <laughs> You pay him? You pay him? What did you...
Bayan.
So, hi guys! Ang mahadirang hindi ko alam kung saan na papaya.
<laughs>
Andito siya.
Wala na yung papaya ko na eh.
O, naubos daw yung papaya niya. Hindi ko alam kung sinong nag-ubos.
Hi!
Hi to my vlog!
Hi! Walang make.
It's for her and that is for me.
Can you buy mogo-mogo?
Sino ba yung mugo-mugo?
Not now.
Mugo-mugo no more mugo-mugo.
You make it for, for.
Where's mugo-mugo? Where?
Can you order for me?
Can you order for papaya?
Tomorrow.
Yes. You will order.
You call now.
Now.
<laughs>
I get not coming.
It's not coming?
It's work.
Huh? Finish work?
So, maghanap nga tayo dito guys ng pwede nating bilhin.
Don't forget tomorrow, ha?
Pauwi na tayo guys. Tapos na tayong nagpalengke. So, let's go home.